Kabisdak, sa panahon ngayon, alam naman natin lahat na marami na rin talagang nahihirapan kasi nga pahirap na ng pahirap ang buhay, pamahal na ng pamahal ang mga bilihin, lalo na yung bigas, di po ba mga kabisdak? Pero kung iisipin mo mga kabisdak, kahit sabihin nilang ang hirap ng buhay, laging nagsasabi, lagi ko naririnig yan na mahirap talaga ang buhay. Pero kahit mahirap ang buhay mga kabisdak, masarap pa rin mabuhay. Marami pa rin tayong mga dahilan para tayo mabuhay, di ba? Kasi isipin mo mga kabisdak, yung buhay natin dito, dito sa mundong ito, para tayong mga sundalo eh, na nakikipaglaban, di ba? Nakikipagyera tayo sa buhay. Yan, ganun. Kaya laban lang talaga tayo. So, ibig kong sabihin mga kabisdak, kahit na mahirap ang buhay, marami pa rin tayong dahilan para mabuhay. Tumingin-tingin ka lang sa iyong paligid, di ba? Yung mga anak mo mga kabisdak, di ba? Yan pa rin ang dahilan mo para mabuhay ka. Yan ang dahilan mo para magiging masaya ka araw-araw. Yun mga kabisdak. Kasi isipin mo mga kabisdak, yang mga anak mo, yaan ang mga anak natin, yaan ang ating mga kayamanan mga kabisdak. Siyempre, pinagkaloob yan sa atin ng Panginoon, iniluwal natin yan dito sa mundo. Siyempre, kailangan natin yan silang ipaglaban talaga mga kabisdak. So, siyempre, kailangan nating lumaban sa buhay kahit na sabihin nilang gano'n na nga, mahirap nga. Yung iba, sumusuko na, gumagawa na sila ng mga hindi kanais-nais. Gusto na lang nila, kumita na lang sila ng mabilisan, yung hindi na sila pagpapawisan, yung gano'n na lang, yung gusto nila makalamang na lang sila sa kanilang kapwa. So, hindi magandang gawain yon mga kabisdak. Siyempre, ang gusto ng Panginoon sa atin is yung gumalaw tayo ng diretso. Kasi pag nakita niyang diretso yung ating mga galaw, lalo niya tayong ididiretso. So, ayun lang mga kabisdak, piliin nating maging masaya araw-araw. Kasi happiness is a choice mga kabisdak. Kasi pag pinili natin yon, magiging masaya lang tayo, magiging magaan ang buhay mga kabisdak. Yes, magiging magaan lang para sa'yo ang buhay. Kasi ganito yan mga kabisdak eh. Dapat tayo, dapat mababaw lang ang kaligayahan natin. Siyempre kasi pag masyado tayo ang hirap natin pasayahin, aba kailangan natin ng mga bagay na yung mga wala dito. Kung hahanapin pa talaga natin yan, is hindi na tayo magiging masaya mga kabisdak. Kaya lalong bumibigat yung iyong buhay. Dapat kontento tayo kung ano ang meron tayo. Yan yung mga kabisdak, huwag na natin hanapin kung ano yung wala sa atin. Yakapin natin kung ano yung andyan dyan para tayo maging masaya. Kasi alam mo mga kabisdak, once kasi na ikaw mababaw lang ang kaligayahan mo, tanggap mo kahit yung maliliit na bagay, masaya ka na. Yun, ganun lang mga kabisdak, ganun lang. So sa panahon ngayon, piliin nating magiging practical talaga, sa totoo lang.
Oo, syempre, uh, merong nakaka-relate dito sa aking ibig sabihin. Meron din naman sigurong um, nasas- hindi nila gaano nararamdaman. Syempre, siguro, eh, sila is above average yung kanilang pamumuhay. Pero syempre sa atin na ano talaga, ramdam natin kung ano yung maging sitwa- um, ano yung ating mga sitwasyon ngayon. So, iyon ang sinasabi ko mga kabisdak, para magiging masaya ka, isipin mo yung mga nakapaligid sa'yo, yung mga anak mo, yung mga is, mag-isip ka lang yung laging nagpapasaya sa'yo mga kabisdak. Yung mga problema na paparating pa lang, huwag nating isipin yan. Ipagkaloob, ibigay natin lahat yan sa Panginoon at andiyan naman siya. Walang imposible. Basta dasal, si Panginoon yung ating kakapitan mga kabisdak. So ayan mga kabisdak, kahit gaano kahirap ang buhay, huwag tayong tataliwas sa sinasabi ng Panginoon. Dapat kung ano lang po talaga yung, yung nararapat para sa atin, ano lang yung mga maliliit na bagay na nandiyan sa atin, makontento tayo mga kabisdak para tayo magiging masaya. So syempre, yung iba, yung mga gumagawa ng hindi ano, balang araw mga kabisdak, uh, makikita din nila yan na hindi maganda yan na gawain. So ayan mga kabisdak, na sabi ko nga, Uh, basta masaya ka lang araw-araw, masaya ka lang, piliin mong magiging masaya, magiging magaan ang iyong pakiramdam mga kabisdak. So isipin mo yung iyong mga kids, ang mga anak mo, masaya ka na. Kasi ang mga anak mo, mga anak natin, iyan ang ating kayamanan mga kabisdak. So ayan lang mga kabisdak, uh, happiness is a choice po talaga. Palagi lang tayo dapat, mm, di ba? So, siyempre, pag yaan, yaan ang nakikita sa'yo ng mga tao, na lagi kang nakakangiti, laging naka, kahit mahirap ang buhay, tumawa, ngumiti ka lang. Kasi, itong ngiti, pag nakita ka rin ng ibang tao, mahahawa na sila sa'yo. So, ayan lang mga kabisdak. Good morning sa inyo. At kung sa tingin mo naman, meron kang uh, natutunan sa aking sinabi at meron kang nagustuhan sa aking sinabi, huwag mo sana akong kalimutang i-follow, Julia ang inyong